Hi guys! Happy Sunday morning here in the Bulacan. Coffee po tayo, guys. Maraming salamat po sa mga nagwa-watch po ng video ko dito. Thank you, thank you so much po sa inyo. Good morning sa lahat. At thank you so much, Lord, sa panibagong buhay, sa panibagong pag-asa, sa panibagong kalakasan. At maraming salamat po sa mga biyaya, Panginoon, na siyang ipagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Nawa po ingatan at gabayan mo po ang bawat isa at hindi niyo po kami pabayaan, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa iyong kabutihan. Amen, Lord, and I love you, Lord. Topic for today, birthday wish or pagmamahal ng isang ina sa pagmamahal ng magulang sa kanilang anak. Napakahirap po na yung anak minsan ay hindi naging mabuti sa magulang. Napakahirap din sa magulang na lahat po ibibigay para sa kanilang anak. Ang pagmamahal ng magulang ay walang sukatan para sa anak. Pero yung mga anak, minsan may sukatan ang pagmamahal sa magulang. Marami akong kilala na mga anak na kung sagot-sagutin ang magulang, ganun na lang. Marami akong nakilala mga anak na suwail at hindi sumusunod sa magulang. Pakatandaan po natin na kung wala po yung ating mga magulang, wala po tayo dito sa mundo. At ano man po ang ginagawa natin sa araw-araw ay nandyan po ang ating mga magulang. Ang magulang wala pong hangad, kundi ang kabutihan para sa anak, pag-aaruga mula nung bata kayo, na hanggang lumaki kayo, hanggang nagdalaga kayo, hanggang nga sa nag-aasawa kayo, nakasandal pa rin kayo sa iyong mga magulang. Ang magulang walang hangad po yan, kundi kabutihan po ng inyo, sa kabutihan po ng anak. Aalagaan kayo, hatid sundo kayo sa school, paaralin kayo, pero yung ibang anak, hindi po nila ginagawa kung ano man po ang ginagawa ng magulang sa kanila. Bagkus naging suwail po sila. Sana mga anak, kung tayo pinapaaral po ng ating mga magulang, mag-aral po tayo ng mabuti. Dahil ang ating magulang, yan lang po ang maipamamana sa inyo, pag-aaral. Dahil hindi naman po lahat ng magulang ay may kakayahan po na kayo ay mabigyan ng magandang buhay. Pasalamat nga po yung ibang anak nakapag-aral. Yung ibang anak wala po, hindi po sila nakapag-aral kasi po walang kakayahan po ang kanilang mga magulang. Ang sukatan ng pagmamahal sa anak po ay nasa puso po yan. Kaya mga anak, tanawin nyo rin minsan ng utang na loob sa magulang yung pagmamahal na binibigay sa inyo. Huwag po sana kayong maging pasaway. Ako guys, may isang anak po ako, si Patricia. Magbe-birthday po siya, 21 years old lang po siya. Ang birthday wish ko lang po sa anak ko na makapagtapos po siya sa pag-aaral, mabigyan po siya ng mahabang mahabang buhay, bigyan po siya ng malusog na katawan, bigyan po siya ng kalakasan at kung ano man po ang magiging future niya balang araw na siya makapagtapos, maging maayos po ang buhay niya, na yung makapagtrabaho siya, makapag-asawa po siya, maging maayos lang po. Yun ang hangad ko at birthday wish ko po sa anak ko. Dahil wala pong akong hangad po guys, kundi yung kabutihan ng mga anak ko. Hindi lang po anak ko, mga pamangkin ko po, mga kapatid ko, lahat po kabutihan po nila ang laging nasa isip ko. Ang mga pamangkin ko, mahal ko po sila guys. Hangad ko na lahat sila maging mabuti at maging maayos.
May takot sa Diyos, mapagmahal sa magulang. Yun po, gaya ang importante. Kaya ako, birthday po ng anak ko, simpleng birthday wish lang po hinihiling niya sa akin na, "Mama, gusto ko sa birthday ko mag-overnight swimming kayo." Napakasimple po ng hinihingi ng anak ko. Kaya ako as a magulang, ibibigay ko po yun ang hiling ng anak ko. Kasi yung anak ko, hindi naman po siya bilmo ko na, "Mama, ibili mo ako ganito, gusto ko ng ganyan, gusto ko na et cetera, et cetera." Hindi po. Yung anak ko po, hindi po yan mahilig manghingi ng pera sa akin. Hindi po yan mahilig magpabili. At tahimik lang po ang anak ko. Kaya ako, swerte ako kahit paano sa anak ko dahil siguro ihambing ko sa ibang mga anak, hindi po talaga siya bilmo ko at kontento siya kung ano ang ibibigay ko sa kanya. Kaya ito lang po sa birthday niya. Kaya yun lang po, simpleng hiling at wish ko lang po talaga na maging makapagtapos ang anak ko at maging mabuti po siya at maraming, maraming, maraming birthday pa ang darating sa buhay niya. Kaya Lord, lagi mo gabayan ang anak ko at hindi mo po siya pababayaan, Panginoon. Maraming salamat at mega shoutout po pala dyan sa mga nag-views ng video ko dito sa YouTube. Maraming salamat po. Please naman, paki-watch naman, share and subscribe po. Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you, thank you. Thank you.